Nasagip ang isang batang dalawang taong gulang na binihag ng kababata mismo ng kanyang tatay sa Quezon City.
Naaresto ng pulisya ang suspect matapos siyang kuyugin ng taong bayan. Babala po, sensitibo ang video na inyong mapapanood. Balitang hatid ni James Agustin.
Kaya alis ka dyan.
Kuha ang komosyong ito sa Roque two sa Barangay Pasong Tamo, Quezon City pasado alas diyes kagabi. Kita sa di kalayuan ng isang lalaki na karga ang isang bata. Armado siya ng patalim sa kanang kamay. Ang sumunod na tagpo, nakasakay na sa jeep ang lalaki kasama ang hinostage niyang bata. Nakunan sa C C T V na nakasunod ang jeep sa ambulansya ng barangay matapos daw hilingin ito ng lalaki. Kasama rin ng sospek ang kanyang asawa, nanay ng bata at lolo na siya nagmamaneho ng jeep. Sa anggulong ito ng C C T V, binabagtas na ng jeep at ambulansya ang Visayas Avenue. Kasunod na rin nila noon ang mga operatiba ng Holy Spirit Police Station na rumisponde sa insidente. Nang makarating sa Elliptical Road, huminto ang jeep. Tila aligaga ang sospek habang nakatutok ang hawak niyang patalim sa bata. Pinipigilan siya ng nanay ng bata pero ilang beses niya itong siniko. Ilang saglit pa, na-corner ang sospek na bumaba ito sa kanto ng Quezon Avenue. Nailigtas mula sa kanya ang bata. Ang sospek kinuyog ng taong bayan. Agad siyang inaresto ng mga pulis. Kwento ng nanay ng bata, nagulat na lang sila nang pumasok sa bahay ang nagwawalang sospek kasama ang asawa nito.
Ginawa po namin, pumasok po kami sa kwarto. Pagpasok po dun sa kwarto, pinatay, pinapatay niya po lahat ng ilaw. Kasi nga po, nang hahawi-hawi po siya ng itak. Tapos kinuha niya po tong anak ko na babae. Tapos nung pagtaga niya po, sin, sina, si, sinalag nung asawa ko. Kaya ano, nakuha niya to. Tapos yung isang anak po namin, itinulak ko po palabas dun sa kwarto namin.
Dinala sa ambulansya ang dalawang taong gulang na batang babae na nagtamo ng gasgas sa dibdib. Ang kanyang nanay iniinda naman ng sakit sa panga at dibdib dahil ilang beses daw siyang sinuntok ng sospek habang ang tatay na tinaga sa kanang braso, ginamot ng mga rescuer. Sinunod daw nila ang lahat ng hiling ng sospek para lang hindi masaktan ng bata.
Naglakad po kami papunta sa jeep, hawak-hawak niya yung anak ko.
Ano po yung hiling niya nun? Ba't kayo napunta sa
Na ihatid daw nga po sila sa Los Baños, Laguna. Kasi gusto daw niya magbagong buhay, ganun.
Ayon sa mga taga-barangay, sinubukan pang lumipat ng ibang sasakyan ng sospek pero pinagtulungan na siya ng taong bayan.
Sumakay po siya ng isang
Van, tapos pumara po, tumalon. Kaya po namin siya nahuli po ay meron po isang angkas ng single motor na sumakay siya na pinagsusuntok po niya. Natakot po yung isang angkas, tumumba po yung motor.
Sugatan ang apatnapu't isang taong gulang ng suspek na napag-alamang kababata pala ng tatay ng bata. Residente rin siya sa lugar kung saan siya nang hostage. Kahit nasa police mobile na, ayaw pa rin paawat ng suspek at binasag pa ang salamin ng sasakyan. Nabawi mula sa suspek ang isang itak at isang kutsilyo. Nasa kustodiya na ng Holy Spirit Police Station ang suspek na wala pang pahayag. Maharap siya sa patong-patong na reklamo, kabilang na ang three counts ng attempted murder, grave threat, malicious mischief, disobedience and resistance to an agent of person in authority, at alarm and scandal. Inaalam pa ng pulisya kung may iba pang motibo ang suspek bukod sa kagustuhang magpahatid sa Laguna. Nakalabas na sa ospital ang mga biktima at maayos na ang lagay. Nagbigay na rin sila ng salaysay sa pulisya. Ligtas naman ang asawa ng suspek. James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.
May binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli pong namataan yan, three hundred fifty kilometers silangan ng Southern Mindanao. Sa mga susunod na oras, inaasahang magpapaulan ang nasabing L P A sa Central at Eastern Visayas, Caraga at Davao Region. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin ang ilang bahagi ng Northern at Southern Luzon at halos buong Visayas at Mindanao. Posible po ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Mananatili namang maayos ang panahon sa Metro Manila. May banta pa rin po ang matinding init at alinsangan sa ilang panig ng bansa. Ayon sa PAGASA, posibleng umabot sa danger level ang heat index na forty-seven degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan, habang forty-three degrees Celsius sa San Ildefonso, Bulacan. Nananatili namang nasa extreme caution level ang posibleng heat index ngayong araw dito po sa Metro Manila. thirty-nine degrees Celsius sa Pasay, habang thirty-eight degrees Celsius naman dito sa Quezon City. Update po tayo sa lagay ng panahon ngayong may binabantayang L P A at ang pagsisimula ng dry season. Kausapin po natin si PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga din po, Miss Connie, at sa ating mga taga-subaybay sa Balitanghali.
Nasaan na po ang binabantayan nating low pressure area, ma'am?
As of three A M, itong low pressure area ay nasa layong six hundred forty-five kilometers sa may silangan ng southeastern Mindanao po.
Okay, at uh, ano ho mga lugar na maaaring maapektuhang direkta nito?
Ngayong araw, nakikita nga natin na magdadala ito ng mga maulap na papawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa Central Visayas, Eastern Visayas, Caraga, Davao Region at Siquijor. Sa mga susunod na araw, posible pa rin nga itong lumapit at makaapekto sa areas ng Bicol Region and also iba, ilang parts pa ng Visayas at Mimaropa.
Gaano ho kalakas kaya ang inaasahan natin mga pag-uulan dyan at uh, inaasahan din ho ba natin magiging isang bagyo ito?
Sa ngayon ay napakababa pa ng tsansa na maging bagyo nitong low pressure area na ito. Sa malakas naman ng mga pag-ulan, nakikita natin na posible yung uh, sa ngayon, uh, light to moderate with at times heavy, pero habang lumalapit ito, posible na yung mga moderate to heavy rain.
I see, okay. Pero dito ho naman sa Metro Manila, ano ho kaya ang ating magiging lagay ng panahon?
Kung sa Metro Manila naman, ay magandang panahon naman yung inaasahan natin, although mainit at maalinsangan pa rin, pero may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa kasalukuyan, sa base sa ating latest na analysis, mababa pa naman yung tsansa nitong low pressure area na makaapekto sa ating, sa atin sa Metro Manila, pero patuloy pa rin tayong makatutok sa update ng PAGASA.
Pagdating naman po sa opisyal na pagsisimula ng dry season sa bansa, ano yung criteria o parameters na tinitingnan kung magdedeklara na po tayo ng tag-init?
Opo, isa sa mga tinitingnan natin ay yung establishment ng high pressure area sa northwestern Pacific at usually yun kasi yung um, nakikita natin na termination na or posible na mag-terminate ng northeast monsoon. And also, uh, nakikita, titingnan din natin yung um, wind direction and also yung mga temperatura sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Malapit-lapit na ho tayo, no, na magdeklara ng dry season?
Opo, ngayon po ay kasabay na nga po, um, nakikita nga din po natin na over most parts of the country, simula na rin ng dry season.
Ay, simula na. Okay. At uh, matinding init na nga ho, no, kahit kakasimula pa lamang nito pong dry season natin, posible bang tumindi pa ho ito habang uh, syempre kasagsagan po ng uh, tag-init?
Opo, so ngayon, may mga nare-record na nga tayong mataas na temperatura, pati yung damang init na heat index, mataas na nga lalo na dito sa may bandang Pangasinan. Kakasimula pa nga lang po na ating dry season. So yung usually kasi yung mataas na temperatura nare-record natin around May, kung hindi naman ay around April.
Alright. Marami pong salamat sa inyo pong uh, paggabay sa amin, Miss Veronica Torres ng PAGASA.
Salamat din.
Aabot sa mahigit dalawang libong kilo ng kamatis ang itinapon sa gilid ng kalsada sa Bambang, Nueva Vizcaya. Hindi na raw kasi maibenta yan ng mga magsasaka dahil sa mababang presyo. Sa presyo lang na limang piso kada kilo, eh luging-lugi raw sila kumpara sa ibinayad nila para sa transportation at mga trabahador. Sa Bayombong, ikinadismaya rin ng ang walong pisong kada kilo na wholesale price sa kamatis. Ang ilang magsasaka, itinigil na ang pag-ani sa mga kamatis para makaiwas sa dagdag gastos.
Sa latest price monitoring ng Department of Agriculture dito sa Metro Manila, naglalaro mula twenty-five pesos hanggang sixty-five pesos ang bawat kilo ng kamatis.
Kinumpirma ng Department of Agriculture na ibababa sa forty-five pesos kada kilo ang maximum suggested retail price ng imported rice simula po yan sa Lunes, March thirty-one. Kasunod daw yan ng patuloy na pagmura ng retail price nito kumpara noong unang beses na nagpatupad ng maximum S R P nitong Enero. Bago raw ipatupad ang M S R P, ibinibenta ng sixty-four pesos kada kilo ang imported rice kahit na bumaba ang global price nito. Tinukoy naman ng Philippine Statistics Authority na ang maximum S R P ang isa sa mga susi sa pagbaba ng presyo ng bigas at mapahupa ang inflation.
Mahigit isandaang miyembro ng grupong Manibela ang nagkilos protesta sa tanggapan ng Department of Transportation kontra Public Transport Modernization Program. May ulat on the spot si Mark Makalalad ng Super Radyo D Z B B. Mark?
Rafi, sa huling araw ng kanilang tigil pasada, nagkilos protesta sa tanggapan ng Department of Transportation sa EDSA San Juan ang grupong Manibela. Ito ay para ipakita at iparamdam ang kanilang pagkadismaya sa mga sinungaling umanong namumuno sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Mahigit isang daan na mga driver ang lumahok sa kilos protesta. Meron silang banner na nakasulat ang No to Jeepney Phase Out at No to Consolidation. Pagigit nila, mali ang datos ng L T F R B sa franchise consolidation sa Public Transport Modernization Program. Sa naging panayam ng Balitanghali kay L T F R B spokesperson Attorney Ariel Inton itong Lunes, sinabi niyang hindi lang naging maliwanag ang pagbibigay ng datos. Yung question daw ng Manibela na eighty-six percent ay yung mga nag-apply para sa consolidation. forty-three percent daw ang nakatapos na ng proseso. Dahil sa dami ng mga lumahok sa kilos protesta, naukupan nila ang dalawang linya ng kalsada sa kanto ng Connecticut dahilan para maapektuhan ang trapiko sa lugar. Samantala, apektado rin ang dalawang linya ng EDSA southbound dahil pagkatapos sa Connecticut ay nagmarcha sila papunta sa EDSA. Samantala, bantay sarado naman ng mga tauhan ng Highway Patrol Group at San Juan City Police ang kilos protesta ng Manibela. May para matiyak na magiging maayos at mapayapa ang kilos protesta. Mark Makalalad ng G M A Super Radyo D S B B nagulat sa Balitanghali.
Maraming salamat, Mark Makalalad.
Good news sa mga motoristang suki po ng North Luzon Expressway. Abay, nadaraanan na ang lahat ng apat na lane sa ilalim po ng Marilao Interchange Bridge. Yan po yung bahagi ng expressway na nagkaroon ng mabigat na trapiko matapos nga po mabangga ng truck ang tulay noong pong nakaraang Miyerkules. Pero hinay-hinay pa rin po sa pagmamaneho. May mga nakasuporta pa rin po kasing bakal sa tulay para sa pagpapatuyo ng semento. Ayon sa N L E X Corporation, inaasahang babalik na sa normal ang daloy ng trapiko sa mga susunod na araw.
Sa mismong Marilao Interchange Bridge naman, sarado pa rin po ang isa sa dalawang lanes. Sa parehong lane, bawal muna ang pagdaan ng mga truck na may anim na gulong o higit pa habang pinatutuyo pa ang semento.
Patay ang isang lalaking caretaker sa isang palengke sa Quezon City matapos saksakin ng kanyang nakaalitang helper. Bago ang krimen, nagalit daw ang biktima tungkol sa alagang manok ng suspect. Balitang hatid ni James Agustin.
Mahigit sa labing tatlong saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang tinamo ng singkwenta y kwatro anyos sa lalaki na caretaker ng isang palengke sa Quezon City. Ang biktima na isugod pa sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Agad na naaresto ng pulisya ang twenty-seven anyos sa suspek na helper naman sa palengke.
Narinig lang nitong uh, uh, ating witness na may uh, isang malakas na pagsigaw at nung kanyang uh, tiningnan ay nakita niya ang suspect na walang habas na pinagsasaksak itong uh, ating biktima. First attempt ay naagaw nitong uh, biktima yung hawak ng suspect na tactical knife. So hindi inaakala nitong uh, biktima na may isa pa palang hawak na patalim itong uh, suspect.
Na-recover mula sa pinangyarihan ng krimen ang dalawang patalim na ginamit ng suspek. Sa investigasyon na pag-alaman na ilang beses nang nagtalo ang dalawa. Ang dahilan, sinisita umano ng biktima ang suspek tuwing itatali niya ang alagang manok malapit sa pwesto ng biktima.
Ang nakikita po natin dito ay uh, personal grudge kung kaya nagawa niya itong uh, pananaksak. Pagkakwento nitong suspect ay araw-araw siyang uh, pinagsabihan ng hindi maganda nitong uh, ating biktima.
Kalalaya lang ng suspek noong nakaraang taon dahil sa mga kasong frustrated murder at physical injuries. Ngayon, maharap naman siya sa reklamong murder.
No comment po ako, sir.
Nakatakdang sumailalim sa inquest proceedings ang suspek na nakakulong sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Unit sa Camp Karingal. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Magandang balita para sa mga manggagawa sa Bicol Region at mga kasambahay na rin sa Bicol at Zamboanga Peninsula. May dagdag po na sahod sa inyo sa darating na Abril. Ayon po yan sa National Wages and Productivity Commission, dalawang tranche po ang taas sahod sa pribadong sektor sa Bicol. twenty pesos ang madaragdag sa arawang sahod simula April five. Sa ikalawang tranche sa December one naman, ang dagdag pang twenty pesos. Para naman sa mga kasambahay sa Region five, one thousand pesos ang dagdag sa sahod. Kaya magiging six thousand pesos na po ang buwanang minimum wage ng mga kasambahay sa buong rehiyon. Para naman sa mga kasambahay sa Region nine, nine hundred pesos ang inaprobahang taas sahod. Kaya simula po April three, magiging five thousand five hundred pesos na ang minimum na buwanang sahod ng kasambahay sa mga lungsod at first-class municipalities. five thousand pesos naman sa iba pang bayan sa Zamboanga Peninsula.